Ayun.
twenty-six kilos na yan. twenty-three.
Ito, nakapadawi si Tibong mga kapishing. Laki, malaki rin. Laki rin, malaki. Ito, kapadawi si Tibong mga kapishing.
Ah, ah,
Maabot.
oh, kabisi, kabisi. Nahuli si Tito Toso. twenty-six kilos.
Ayun na. Malapit-lapit na sa kanya. Ilang kilo?
twenty-three kilos, tay. Ang paghila niya, almost three. Yeah.
Oh, malapit-lapit na.
Rob. Rob, ulo. Hindi.
<laughs> Pinap pinapanood niyo to, mamaya marinig niya.
Ang madami siya pag-una mo, susay.
<laughs>
twenty-three kilos. Ang paghila niya,
Ayun na, hila-hila na ni Tibong mga kapishing.
napanood niya sa Tinggal. Ang dami sa lupa.
Ayun, tumatalon na. Ayun. Ayun. Malapit na palapit sa kanila. Yun. Yun. Malaki rin, malaki. Ayun. Yo. Ito na. Malaki-laki rin mga kapishing.
Ayaw na talaga si Pulig eh. Ayaw na ako siya. Dari sa pagkawa.
So, medyo matagal-tagal na hilaan mga kapishing.
Oh, ha. Panalo si Tito ng Kusay. twenty-three kilos. Hila niya, almost three. Ano?
Nakatsaga rin, nakatsaga rin. Andun yung mga marites sa taas.
Tara. Tara, ring. Ring ko na ring.
Yun! Yun!
Ganso. Ganso mo ng ganso. Ito. Yan.
Yun!
Oh. Fishing.
Palayo na palayo.
Ito na. Hoy. Hoy. Ang gusto na. Eh, tulugan.
Malaki. Rin mga kapising. At ito na yung padawi ni Tibong mga kapising.
Ay, malaki.
Ha? Malaki rin.
Mamaya, sige. Yo.
Ito kasi mapapara ng mapapara ng kwan eh.
Butan, butan. Dubulan yan, oh, dubulan.
Yan ang lubid mo yun, Ted.
Eh, pangakyat. Oh. Ha?
May pakura, balat, you know?
May bukulay tatlo yun,
Oo.
Abot mo na lang yung dulo niyan.
oh. Kuya ng pura niya, oh.
Ito mga kapising, ay inabot sila ng isang oras.
Guards to, kamo, trentahan guards.
Inabot kayo isang oras ah.
Diyan ka lang kasi abot mo.
Akala ko, akala ko hindi na kayo pauwi.
Hindi naman eh. Ang na si Ricton sana. Ano, pauwi na siguro yun? Ha?
Yung may balbas yun. Yan, no, yung ano, may bigote siya.
Laki-laki rin. Ha.
May bigote ka, boss?
Tumibor yung susay doon, no, Bern? Doon.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Parang si Ricton?
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dito muna, dalawa.
Yung gamit nila?
Isa, dalawa, tatlo.
Yung gamit nila? Rodo yung ano nila. Umuusok kanina isa.
Ay, di ba, tato. Ay,
Laki rin.
Muusok kanina isang tukura.
Bakit ba, bakit alam ito ito ito?
Sabi ko pala eh.
Malaki rin ang huli ni Tibong, mga kapishing.
Ba lang?
Ito si Tibong. Nakachamba rin, mga kapishing. The play, the plywood, mga ano yan.
Pirata.
Private ka mo to, oo.
Tukot ka.
Hindi, tato yan.
Kaya, ge, natay na, magariba na litaw tayo.
Sure na daw.
Marapin uno to.
Eh, pilaw. Ito po yung nakahuli, mga kapishing. Nabot sila lang isang oras.
Ha? Hoy, private!